<laughs> Ayan, nakababa na tayo. Nandito na tayo kay Dana. Ayan. Ayan. Fuku. Otosan dan iku. Mm. Ayan sa kabila guys, oh, yung kapitbahay natin. Ayan, nakapagtanim na sila ngayong araw na to. Ayan, hindi tayo pwede magtanim ngayon dahil may pasok kami ni Dana. Weekend lang tayo nakapagtanim, makapagtatanim sa ating palayan. Ayan, ito sa atin. Ayan, natapos na yan ni Dana. Ayan, napatubigan, tapos binungkal ulit. Ayan, ready na po yan tayo sa transplanting. Okay, Fuku, iku. Fuku. Fuku. Iku. Ame futeru yo. No, otosan da yo, otosan. Hai, iku zo. Iyo. Come. Kairo. Hai. Kairimasu ka? Hmm. Ayan. Ayan si Dana guys, hindi pa aakyat yan hanggat hindi pa niya matapos. Kahit madilim pa yan, kahit gabi na yan, tatapusin niya yan trabaho niya ngayong araw na to dahil bukas is another day. Pasukan na naman sa trabaho namin. Ay, may pasok naman, may, may pasok na, may pasok kami sa trabaho namin. Kaya kung kaya pa, ayan, medyo maliwanag. Ayan, tatapusin talaga ni Dana yan. Para wala na siyang isipin kinabukasan and go to another area na naman po tayo. Ayan, kailangan matapos niya dito yan kahit umuulan pa, kahit gumagabi na yan. Kailangan tatapusin na yan ni Dana at dito siya aakyat. Ayan. Ito sa kabila oh, hindi pa niya nabungkal oh. Ayan. Yan yung before. Ito yung after. Oh, flawless na siya. Malinis na. Ito, bubungkalin pa ni Dana yan ng isang beses para magiging flat. Kagaya niya, no, sa tabi niya. Ayan, sa atin yan. Sa atin din yan. Sa atin din yun. Meron pa tayong isa doon. At saka ito. At saka meron pang isa. Ayan, isa, dalawa, tatlo, apat, anim. Ayan, may anim.
Okay, Dana, medyo ayan, umuulan nga guys, so sobra. Ayan, mag-aalas siyete na at ako'y mangungusina pa. Okay, thank you for watching. Iwanan muna natin si Dana at kami uuwi na ni Fuku. Fuku, kairimas. Ay, utusan, bye-bye. Good morning. It's morning. Ayan, nagwo-walking kami ngayon. Ayan, isa to sa rotation or ay isa to sa route na nagwo-walking kami. At syempre, ito madadaanan natin yung may palayan tayo dito na iilan. Hindi naman lahat yan. Meron tayong lima dito na tataniman na atin. Ayan. At nagpatubig na tayo.